Good morning sa lahat ng follower natin sa domestic. Uh, praise the Lord Jesus Christ. Sa awa ng Panginoon, maganda yung biyahe natin. Uh, safety lang yung biyahe natin. Nakadikit na pala tayo ngayon. Share lang namin sa inyo, lalo na sa mga first timer. Kapag magmanyobrada yung barko, hindi pareho to ng sasakyan. Wala itong brake. Kaya focus ka lang talaga paragi. Dandahan ka lang, pinaka ano, two knots. Pero huwag kang magpalugi sa hangin na. Tapos sa current. Kasi ano, para hindi ka mapadpad ba? Mapadpad, gamit ka agad ng rudder mo. Rudder, tapos yung timon mo ba, yung rudder, hard port o hard starboard mo yan. Tingnan mo talaga yung abe mo sa bridge, ninety degrees, tapos forward and up mo, one hundred eighty degrees. Tapos kapag umabante na, kika agad na ahead. Yung malalaki, hindi, yung malalaki, kailangan yun ng advance ka gamit ng makina kasi kapag malalaking barko, kapag umandar na yan, mahirap yan pigilin. Patagal pa abantihin, mahirap naman siya pa, ano, pa, pa pigilin ba, pa, ano, pa galawin. Kaya ano, dandahan lang, ito maliit, pwede lang maliit. Wala pala tayong mga tugboat pilot dito, kaya salamat ng Panginoon, safety lang yung bayad. Yung sikreto lang talaga, manalangin ka lang, focus ka lang talaga palagi. Yun lang, God bless, bye-bye.